Magandang araw mga ka-Spike, isa na namang nakakapanabik na balita sa mundo ng volleyball. Ang ating pambansang women's volleyball team, ang Alas Pilipinas, ay patuloy sa kanilang pag-angat. At ngayon, isang malaking tanong ang bumabalot sa ating volleyball community. Kayang-kaya nga ba nating talunin ang Iran at Kazakhstan? Tara, pag-usapan natin yan. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Ayon sa pinakahuling FIVB World Rankings, umangat na naman ang ranggo ng Pilipinas matapos ang magandang performance sa AVC Challenge Cup. Hindi na ito sorpresa dahil kitang-kita naman ang improvement ng team. Mula sa pagiging underdog noon, unti-unti nang umangat sa global stage ang Alas Pilipinas. Ang Iran at Kazakhstan ay matagal nang kinikilalang volleyball powerhouses sa Asia. Pero ngayon mga ka-Spikes, mukhang hindi na sila ganon ka-intimidating. Ayon sa datos, nasa top 50 ang Pilipinas at tuloy-tuloy ang pagtaas. Ano nga ba ang mga dahilan kung bakit kaya na nating pataubin ang Iran at Kazakhstan? Una, ang ganda ng chemistry ng ating mga players, lalong-lalo na sina Angel Canino, Jia De Guzman, Eya Laure at Cherry Nunag. May blend ng veterans at young blood na sabik ipaglaban ang bandera ng bansa. Pangalawa, solid ang coaching staff na patuloy naghahas ng bagong strategies. At higit sa lahat, nariyan ang suporta ng mga Pilipino, live man o online. Kung ikukumpara sa Iran, medyo predictable na ang kanilang galaw. Dahil nga ka-Spike, mabigat ang blocking pero kulang sa transition plays. Sa Kazakhstan naman ay may height advantage pero medyo mabagal ang floor defense. Samantalang ang ating bansang Pilipinas, napakabilis, napakasipag sa bola at may malakas na spiker. Laban kung laban. Kung magpapatuloy ang training at exposure ng Alas Pilipinas sa mga international competitions, malaki ang tsansa natin hindi lang sa SEA Games kundi pati sa Asian Games at Olympic qualifiers. Kailangan lang nating ipagpatuloy ang suporta sa team, lalong-lalo na ka-Spike sa mga kababaihang atleta na nagbigay ng inspirasyon sa bagong henerasyon. Kaya mga ka-Spike, naniniwala ba kayo na kaya nating talunin ng Alas Pilipinas ang Iran at Kazakhstan? I-comment nyo na ang inyong opinion sa ibaba at huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video nito. Alas Pilipinas, laban para sa ating bayan. Ingat po kayo.
Blocker. Pero napalabas yun. Canino, almost that roof, but lucky for her.
What about that first ball coming from Nieva? Straight to Jia De Guzman. Bump set. No problem for Canino. Look at that.
Yep. And serve back to Bella. And that is going to be easy.